Andito na po tayo sa kabukiran, konting kembot na lang. Ayun. Sarap po na simoy. Ayan, ginagawa po yung kalsada, kauro eh. Medyo hapon na talaga. Medyo malayo po kasi. Yan, shout out po sa lahat. Muli, nagpapasalamat po ulit ako sa mga nagpapakulay, sa mga nagpapalike, sa mga nagpapa-GCash po kay Kuya Au. Lalong-lalo na po sa ating mga mami, mga daddy, mga ninang, at sa mga ate, sa mga kuya. At syempre sa mga nanonood po sa atin, nanonood ng live, nanonood ng views po natin sa ina-upload ko kahit paano medyo kala nakaipon po tayo ng konting sahod. Sabi ko nga po, ako po yung masaya na ako maging tulay ng inyong pagmamahal. Ayan, medyo patapos na yung anihan po dito. Ang lakas po ng hangin, no? Update po ulit. Siguro mga buong makaldag. Mga 15 minutos, ando na rin kami. Sana huwag umulan. Ay, ibang araw ngayon. Lakas po ng hangin. Mga sinusunog na yung mga kabukiran. Siguro maaga yung arabuhan. Kasi may andar ng tubig. Yes, shout out po sa lahat. Update po ulit. Yan, mga ninong, mga ninang. Ah, hindi pa po. Mapag-uwi pa sa bahay. Si Pabot, ayun. Andito po tayo sa bahay ng aking pinsan na isa sa mga sobrang pagmamahal po yung binigay po sa amin. At ayun, medyo may konting harapan.
Mercy! Ah, Mercy!
Tara na.
Mercy, parang Hindi, nagpatimpla siya isang kape.
Nag-video lang po ako at kahit pa paano, sobrang happy. Nakalabas po ng bahay si Kuya Au. Nakapag-vlog po tayo kanina about po
Inumin mo na kasi kung
Ilagay mo muna, ba?
sa kahit paano po, di ba?
Oy, madam, tagay mo.
Pero sobrang saya.
Tagay mo.
Welcome na welcome po si Kuya.
Sige, para hindi kami na bahalang mag...
Ito po itong bahay na tinuluyan po namin. Ayun po yung aking tita. Ay, nawala na, busy-busy po sila pero sobrang dito sa lugar po na dito naman po nila lahat.
Ayan, sige, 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 sige. Sige, sige. Sige. Sige, ma.
Sobrang laki ng pagmamahal na binigay po nila sa akin. Mailabas lang ako sa ospital. Ito po yung, sabi ko nga po, yung aking mga pininsanan. Sila lang po yung pinagpala ng kagandahan.
Kami na bahala dyan.
Ayan.
Kaya gano'n, sana.
Ay,
Nagpalit ng post.
Ayan po, mga ano po yan, mga magsasaka sila.
Mas maganda yata ako dyan.
Mga magsasaka po sila, pero hindi naman po magsasaka. Mga negosyante.
Farmer!
Mga farmer, mga teka.
Mama magpag.
Wow,
Hindi, wala na.
Basta ang lipstick, huwag mawawala kahit namamagpad.
tapos po, ayan o, pamerienda po sila. Sana mapanood niyo po, ay mapanood.
Ayun na ba ito? Tingnan
Sana madalas po yung aking paglabas. Ayan, Ditche, mag-hello-hello ka nga, Ditche.
Hello.
Ayan, isa po sa mga dating manginginom, pero ngayon po nagbagong buhay na. <laughs> Barahan na po ang hinahawakan, hindi na
Tol!
Isa na po siyang
po ano, hindi na basong tagayan.
Pahiga ka muna, Paul.
Pero <laughs> joke na po, joke lang.
manananggal.
Masaya lang si Kuya. Papasok sana tayo doon sa loob, pero ayun yung nanay ko, yung kasama natin mag-vlog na mahihiyain.
Sir Nene, ganda ng bahay, ano?
Ay, ganda, ganda. Pag nayari po ito, isang ano, di-abroad din po yung aking pinsan.
Hindi, maganda sana kung magkakaroon ng talaga.
Si Dichin Diana. Ayan, sila Ate Caroline.
So, bebe!
Sobra, sobrang tulong.
Halika, pan tayo.
Tulong po sa akin.
<laughs>
Kaya eto, nung makita nila akong
Nene! Mercy! Hindi, huwag na natakalakap sa
nakarating dito, sobrang saya nila.
Ikaw, hindi ka man lang
Ayan, Chang, mag-shoutout ka at makita ka sa TV. Ayun.
Hello!
Ayan, ito yung isang donya kong Chang. Papunta pala sa pagdodonya. Papunta pa lang, pero malapit na.
Maraming nauutang eh.
Ay. Ayan. Tagay muna tayo. Ay, sila pala, hindi ako.